Sa ilalim ng bagong inisyatiba ng Department of Education at DOST, isinusulong ngayon ang pagpapalawak ng access sa science high schools sa bawat rehiyon ng bansa. Isang hakbang na layong palakasin ang edukasyong pang-agham at teknolohiya para sa mga kabataang Pilipino. Sa kasalukuyan, limitado pa rin ang bilang ng mga science high schools, kaya't maraming matatalinong estudyante sa probinsya ang hindi nabibigyan ng pagkakataon na makapasok sa ganitong uri ng paaralan. Ayon sa mga opisyal, ang bagong programa ay magtatayo o magpapalawak ng regional science high schools na may modernong laboratorio, updated curriculum, at scholarship support para sa mga deserving students. Bukod dito, nakatakdang magkaroon ng teacher training programs para sa mga guro upang mas mapaigting ang pagtuturo sa larangan ng robotics, data science, environmental research, at renewable energy. Layunin ng proyektong ito na hindi lamang magluwal ng mga future scientists, kundi pati ng mga problem solvers na makatutulong sa pag-unlad ng bansa. Para kay Education Secretary, ito ay investment sa kinabukasan ng kabataan, sapagkat sa bawat rehiyong may access sa dekalidad na science education, mas malawak ang tsansang makagawa ng inobasyon na makatutulong sa ekonomiya at lipunan. Sa loob ng susunod na 5 taon, inaasahang maitatayo o ma-upgrade ang hindi bababa sa 30 science high schools sa buong bansa. Isang panibagong yugto ng edukasyong Pilipino kung saan ang agham at karunungan ay abot na ng bawat rehiyon.